Pagmamahal sa bayan sa pamamagitan ng paggalang sa pambansang awitin, pagsunod sa batas sa pagtawid sa tamang tawiran. Pagmamahal sa kapwa, kagaya ng pagtulong sa kanila na tayo mismo na walang hinihinging kapalit at tayo ang nagpoprotekta sa mga inaapi. Ang pagtulong sa kapwa ay nagpapakita din ng pagmamahal sa Diyos, sapagkat kung ano ang pinapakita natin sa ating kapwa ay ganun din ang pinapakita natin sa Diyos. Kahit nasa paaralan, sundin upang mapanatili ang kalinisan. Kahit na naglalakad lang tayo kung saan-saan, kapag nakakita tayo ng basura, pulutin natin tulad ng pag-aayos ng mga tanim dahil responsibilidad natin ito. Pagmamahal sa Diyos sa pamamagitan ng paglaan ng oras sa Kanya, huwag kalimutan manalangin bago kumain.